Ng konti. <chuckles>
Ah, okay.
Ah, ang laki nga.
Ito.
Ang cute tingnan na hindi na siya cute dahil ang laki. <laughs>
Pero po ang ganda niya kasi pure black siya eh. Ito po ay ano, premium.
Ay.
Ladies and premium po siya.
Anong ano siya ate? Anong makina niya? Sa ano din? Ano yun? Lin High din?
TGB.
Ah, iba.
Opo, TGB.
Ah.
Tapos so ito yung Tor 125.
Oo.
Mhm. Ito rin po yung black, ito po yung red version niya.
Ay, oo.
Yes.
Nasa magkano itong gantong maliliit?
63.
63? Ah, okay nga palang laruan.
Opo.
Ano? <chuckles> Laruan talaga.
Oo. <laughs> 63.
<laughs> Ang cute ano.
Ito po.
Parang may nakita ako doon sa inyong brochure na ganito na nasa 100 plus lang.
Tapos po ito.
Doon sa Facebook page niyo. May ganun pang available, wala ano?
Ah, mag-order po.
Ah, ano, pero meron nga no, nasa 100 na ganito.
Nag-order. Ah.
Yun ang pinakamura na buggy.
Tapos po,
Na buggy type.
ah. Tapos po ito ay 250 ay 110.
Ah, 110.
Opo.
<chuckles>
Yan. Tapos so ito naman yung Linhai 300. 330 naman po yan.
Ah. <chuckles> Ah, malaki na nga.
Malaki na.
Ano.
Oo, malaki siya. Yan.
Yung nandun sa dulo ate, ilang cc yun? Yung malalaking ano na.
600 po.
Ah, 600. Eh, malakas na nga yun.
Malakas na po. Ito.
Ibabaliktad ka na talaga.
Ah, may winch siya. Tapos ito, oh, may panglagay ka pa po ng trailer sa ano, likod.
Mm.
Yan.
Na talagang pantow na. Pambukid talaga at saka pang-adventure.
Opo.
<chuckles>
Opo. Ayan.
Hmm. Hmm.
Ano, tapos po meron yung isa.
Nakakatuwa.
Yung katulad po nung pula dito.
Ah, ayun pala. May mga ano na.
Oh, yun po yung mga iba. Yun po yung design yung 180 na Bagi.
Oo, yun.
Tapos so yung nandun po, yun yung 200.
Ah, 200. Tig 200 na yung isa ngayon.
Opo. Ayun po, meron pong ganun din yung Linhai Close.
May naka-display kayo dati ditong Kawasaki Vulcan na yan, oh.
Opo.
Nawala na.
Yung ano, yung Vulcan.
<chuckles>
Yung the motorbike.